So may mga disadvantage talaga yung anti-epal uh, ano namin, policy. Pero uh, again, hindi kasi ako nandito para sa posisyon lang. I, I know I've said this earlier, but yun yun eh. Kung para sa posisyon lang, baka magdalawang isip ako na, teka, baka hindi nalalaman ng tao na kung sa ibang ano yan, kung sa ibang mayor, sa ibang ano, baka dapat eh, naka ano na yung pangalan, nakabandera yung pangalan niya para alam na alam ng tao na project niya yan. So baka yung iba hindi nare-realize na, di ba, na ganun yan, na project ko pala yan or what. Pero sa akin okay lang kasi no, I'll, I'll take that uh, with all the positive. I'll take the negative with the positive. Kasi sa akin, mas importante na we're pushing things towards the right direction. Na, you know, at the risk of sounding repetitive, na hindi ito dapat yung puro politiko yung tinitingnan natin. Uh, ayusin natin yung gobyerno kasi pag maayos ang gobyerno mo, pag malakas yung gobyerno mo, uh, at maayos yung mga serbisyo ng gobyerno, hindi ka na magmamakaawa sa politiko para sa tulong. Doon na tayo unti-unti, talikuran na natin yung traditional politics.